Hello mga kawakiwak, kumusta po kayong lahat dyan? Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon, saan man po tayo panig ng mundo ngayon. Ito po, maglilinis kami ngayon dahil magtatanim kami ng uh, mga gulay. Kagaya ng halimbawa ay sitaw, kalabasa, at kung ano-ano pa. So ito, lilinisin namin to. Kasama ko si Kuyang Pipito at si Manang Nita, no? Ayan. Samahan niyo kami sa aming paglilinis dito sa area na to. Sa aming
Wikwik, wakwak, wakiwa. Ay!
Ano, okay na? Okay lang. Pwede na rin. Ayan. Yun, biragad, ayun sa isip. Ha? Tatanim tayo ng gulay para may pangkonsumo tayo, yung hindi na tayo magbibili ng mga gulay doon sa, sa palengke kasi sadyang napakamahal ng mga gulay ngayon, mga kawakiwak. Una eh, tumaas na yung gasolina at yung diesel. Grabe oh, mga kawakiwak.
Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official.
Magtatanim kami ng sitaw ngayon mga kawakiwak. Yan.
Ako si
Lalagyan na namin ng mga pamuste.
Wakiwak Official.
At uh, magtatry po tayo ngayon ulit na magtatanim ng sitaw. Ayan, tinuturuan tayo ni Manong Carlito kung paano magbiyak ng kawayan. Yan yung ginagawa, gagamitin natin pambalag dito sa ating uh, sitaw. Sitaw.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official.
Yun.
Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao.
Matigas na, makunat pa, mga kawakiwak.
Pagbiyak ng kawayan, mga kawakiwak. Ganito.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
So, tutukan nyo yan.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Tingnan nyo. Tingnan nyo, yan. Yan.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Agad. Yan. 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 Tutukan nyo, mga kawakiwak. Yan. Bilatin. Yan. Yan. Yun. Ganyan lang. Simple magbiyak ng kawayan, mga kawakiwak. Yan. Pagkatapos, dudulitan to sa dulo. Dulitan pa natin to sa dulo. Yan o.
Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang,
Luluma na kasi itong mga kawayan. Mga kawakiwak. Tumba pa ito ng bagyo. Eh, sayang naman. Kaya ito gagamitin na namin. Tapos, yan. Para matibay yung ating pagkabit doon sa kanyang paglalagyan.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Kawakiwak.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official,
Madalang ng butas si Manong Carlito sa sitaw natin.
kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong sa kapwa kong tao.
Kaya ngayon, talian natin.
Wakiwak Official.
Panali natin. Ito yung tila na ritaso doon sa gilid ng mga ginagawang t-shirt. Simple lang. Ganyan lang. Yun. Yun, oh, nakaabang na siya mga kawakiwak, oh. Tignan nyo. Kagaya niyan, yan. Itong sitaw natin, buhay na. So, nakaabang na itong ating pambalag, pambalag para pagtubo niya, diretso na siya. Kapit. Ito. Ito, ito, ganun. Yan. Diretso na yan siya. Kakapit na siya rito. Tapos, hanggang dito. Tapos, lalawit na dyan yung kanyang mga bunga. Harvestin na natin saka ilagay sa kawali. Lagyan ng isda o kaya manok. So, ayan na po yung mga balag namin. Ang sitaw. No? Hindi pa tapos yan mga kawakiwak.
Yan. Doon sa dulo si Manong Carlito. Bibiyak ng kawayan para pangbalag natin sa, sa ating sitaw. Saan natin kung ano ginagawa niya. Ikaw na nanonood ngayon, shout out po sa iyo. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po tayong parati mga kawakiwak. Maraming maraming salamat po sa support nyo dito sa ating channel. Sana po patuloy kayo na manonood ng ating mga video. God bless all. Ingat po tayong lagi mga kawakiwak.